Naranasan mo na bang marinig ang orasan sa kalagitnaan ng gabi? Yung bawat tiktak ay parang boses na bumubulong sa katahimikan.
Time is an illusion.
Pero paano kung isang gabi, tumigil ito, at biglang gumalaw pabalik?
Time is an illusion.
Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas marami pang kwento na magbibigay inspirasyon sa iyo araw-araw. Sa isang lumang bahay sa tabi ng bayan, nakatira si Lino, isang batang mahilig sa mga lumang bagay. Isang araw, habang naglilinis ng bodega ng kanyang lola, natagpuan niya ang isang antik na orasan na may ukit ng mga bituin at buwan sa gilid. Hindi ito ordinaryo, paghawak niya, tila umikot ang hangin sa paligid. Ngunit nang tanungin niya ang kanyang lola, ang sabi lang nito, "Anak, huwag mong gagalawin yan kapag hatinggabi." Gabi-gabi, nakatingin si Lino sa orasan. Ang bawat tiktak ay parang may ritmo, minsan mabagal, minsan mabilis. Isang gabi, alas dose, bigla itong tumigil. Ngunit nang akala niyang sira na, nagsimula itong umikot paatras. Sa isang iglap, nagbago ang paligid. Ang dati niyang silid ay naging kulay sepia, at ang mga laruan niya ay parang galing sa lumang panahon. Lumabas siya ng kwarto at nakita ang kanyang lola, bata pa ito, naglalaro sa labas ng bahay. Hindi makapaniwala si Lino. "Bumalik ako sa nakaraan," bulong niya. Habang naglalakad siya sa paligid, napansin niyang kakaiba ang lahat. Tahimik ang baryo, pero sa hangin ay may narinig siyang mga tinig na bumubulong. "Ayusin mo ang oras." Sinundan niya ang tunog hanggang sa makarating siya sa lumang puno, kung saan nakasabit ang maliit na pendulum, ang nawawalang parte ng orasan. Hinawakan niya ito, at biglang lumiwanag ang paligid. Bumalik sa normal ang kulay ng paligid. Ngunit hindi pa siya nakabalik sa kasalukuyan. Nakita niya ang batang bersyon ng kanyang lola, umiiyak sa tabi ng puno. Nilapitan niya ito at sinabing, "Huwag kang matakot. Lahat ng nawawala, kayang hanapin ulit." Inabot niya ang pendulum sa batang lola, at sabay nilang ibinalik ito sa orasan. Doon biglang umikot muli ang mga kamay ng oras, mas mabilis kaysa dati. Naramdaman ni Lino ang malakas na hangin, at nang iminulat niya ang mata, nasa sarili niyang kwarto na siya. Ang orasan tahimik, pero ngayon ay may liwanag sa gitna nito. Kinabukasan, tinanong niya ang kanyang lola tungkol sa orasan. Ngumiti ito at sinabing, "Matagal ko nang hindi narinig ang tiktak na yan. Siguro, may bumalik sa oras para ayusin ito." Napangiti si Lino, hindi na niya muling nakita ang pendulum. Pero tuwing gabi, naririnig niya ang mahina ngunit payapang tunog. Tik-tak, salamat. Ang oras ay hindi lang para sukatin ang mga sandali. Ito rin ay paalala na ang bawat segundo ay may halaga. Minsan, kailangan lang nating tumingin sa nakaraan para mas maunawaan ang kasalukuyan.